Magpapatuloy pa rin ang mainit na panahon sa mga susunod na araw ayon sa PAGASA. Payo ng mga doktor, iwasang magbilad sa araw sa pagitan ng alas diyes ng umaga at alas kwatro ng hapon. Ito'y para maiwasang magkasakit ngayong matindi ang init na mararanasan sa maraming lugar sa bansa. Makibalita tayo kay Sara Hilomen Velasco.
Sa Metro Manila, ramdam na ramdam ang alinsangan mula umaga hanggang gabi kahapon. Para mapawi ang init, ang ilan naliligo sa Manila Bay at di alintana ang dumi ng tubig. Ang mga bata sa Laoag City, Ilocos Norte, di rin alintana ang dumi ng sapa, makapagpalamig lang. Ang ilan naman tumatambay na lang sa may Baywalk para makapagpahangin.
Mainit kasi sa bahay, dito mas presko.
Sir, bakit niyo naisip na dito sa Baywalk?
Ah, unang-una free. Ngayon medyo mas safe kasi maraming ilaw. Saka ayun, presko. Bubuksan mo ang aircon, bubuksan mo ang ah, electric fan. Tapos mataas ang ano, consumption namin ng kuryente.
Grabe po ang init sa bahay eh. Kasi electric fan, mainit pa rin yung buga ng ano, electric fan.
May iba naman inom lang ng inom ng pampalamig.
Maalinsangan kahit gabi, kaya check yung hinanap namin.
Kaya naman ang mga negosyante tiba-tiba sa kita.
Alauna na marami pang tao. Okay lang, sulit naman.
Sa Sampaloc sa Maynila, marami naman ang nagpapagupit na lang para hindi gaanong mainitan. Kung init na init na ang mga tao, doble naman ang init na nararamdaman ng mga hayop. Sa Ilocos Norte, namatay ang isang magsasaka sa bayan ng Bangui matapos itong kaladkarin ng kanyang alagang baka. Hinala ng mga kaanak ng biktima, nagwala ang baka dahil sa init ng panahon. Payo ng mga veterinarian, dapat dalasan ang pagpapaligo sa mga alagang hayop at painumin ng sapat na dami ng tubig para hindi magwala ang mga ito. Bukod sa epekto sa kalusugan, naapektuhan din ng napakainit na panahon ang lebel ng mga dam. Ayon sa PAGASA, nasa one hundred eighty point nine five meters ang lebel ng tubig sa Angat Dam. Nasa one hundred eighty meters ang critical level o minimum operational level ng naturang dam. Kung magpapatuloy raw ang napakainit na panahon at wala pang ulan sa mga susunod na araw, posibleng umabot sa minimum operational level ang dam. Bukod sa Angat Dam, masusiring minomonitor ng PAGASA ang Pantabangan Dam. Sara Hilomen Velasco, Nagbabalita, Pilipinas.